Sabi ni Perfecto Yasay, mahusay ang angkan ni Liberal Party standard bearer Mar Roxas sa black propaganda. Ito ang naging epektibo sa panahon pa ng lolo nito, kaya naging pangulo si Manuel Roxas. Liberal Party rin ang kumilos noon sa demolition job. Dinurog nila sa pamamagitan ng black propaganda ang matinding kalaban noon na si Sergio Osmeña. Ngayon ay tinawag ng pahayagang bulgar na si Ricky C. ang nangangasiwa ng Media Bureau ng LP. At ito ang tuwirang tinukoy na siya ring nang-aasar kay Senator Miriam Santiago sa pagkwestiyon kamakailan sa kalusugan ng senadora. Kahit pa nga sinabi na gumaling na ang cancer ni Miriam sa baga. Isang strategist na abogado na kilala raw ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang nag-iisip ng mga foul na banat laban sa kanya at kina Binay, Poe at Santiago para pabanguhin lamang si Mar. Kaya kapag nagsalita na raw si Digong, ay lilitaw ang tunay na imahe ni Mar Roxas na taliwas sa tingin sa kanya ng mga Pinoy. Napuno na ang salop, nagbanta na si Digong na pasasabugin niya ang pinakamabahong lihim ni Mar. May kinalaman kaya ito sa giant benefactor na ikagugulantang ng mga Pilipino? Bakit nagalit si Digong kay Mar? Ang mas mabuti sigurong itanong ay ganito, bakit may nangwawasak sa mga kalaban ni Mar? Sabi ng mga manunulat ng pahayagang bulgar na sina Alan Lopez at Madel Villar, ang Liberal Party talaga ang nagpapasimuno ng black propaganda sa 2016 presidential elections bilang demolition job sa lahat ng kalaban ni Mar. Isa-isahin natin, ang Media Bureau di umano ni Mar ang nagpakalat na may cancer sa lalamunan si Digong. Nasaktan ang pamilya ng alkalde dahil ang totoo, may cancer nga ang asawa nito kaya hindi dapat ginagamit ang sakit na ito bilang pambubulabog sa kalaban ng manok ng LP. Takot daw si Mar kapag kumandidato si Digong, kaya ngayon pa lang ay may paninira na sila. Pero takot din daw ang LP kay Vice President Jejomar Binay kahit isang taon na itong sinisiraan nina Senator Koko Pimentel, Senator Sonny Trillanes at Senator Alan Peter Cayetano. Hindi pa naman kasi talaga nawawasak ng tuluyan ang core support na malaking grupo sa lipunan na Binay na Binay talaga ayon sa pagsaliksik nina Lopez at Villar. Bakit may Binay diehard fans pa rin? Kasi halatadong politika ang motibo nina Trillanes, Cayetano at Pimentel. Kumandidato si Trillanes bilang vice-presidente at kilalang bata siya ni PNoy. Tumakbo ring vice-presidente si Cayetano, nakakampi ni Pimentel at nagtutulak sa tambalan nila ni Digong. Pero si Cayetano, manok talaga siya ni Speaker Sonny Belmonte na isa sa pinuno ng LP. Alam niyo rin ba na Media Bureau ni Mar ang tinumbok ni Senator Grace Poe na nanira agad sa senadora noong malamang tatakbo si Poe na kalaban ni Mar sa pagkapangulo? Kaya nga, Hindi napilit ni PNoy si Grace na maging running mate ni Mar. Ang sumunod na pangyayari, kaliwa't kanang kaso sa issue ng citizenship at residency ang ibinato kay Poe. Tulad ito ng kaliwa't kanang issue ng corruption kay Binay na walang batayan pero dinudurog na ang dalawa sa bar of public opinion. Bukod pa ito sa issue na di umano'y binibrainwash na ang mga Pilipino sa mayat mayang survey na kontrolado raw ng Malacanang para palitawing umaangat ang ratings ni Mar. Pero ang totoo, daig pa rin siya ni Binay.